Posibleng hindi abutan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na matapos ang North-South Commuter Railway Project. Kwento ng ating mga scooper, kakaunti o wala talagang improvement sa iba't ibang bahagi ng proyekto nang nagkakahalaga ng higit eight hundred seventy-three billion pesos. Bigo kasi ang Department of Transportation na maresolba ang issue patungkol sa right-of-way. Maliban sa bahagi na proyekto sa La Pieta sa Angeles, Pampanga hanggang S M Clark, apektado rito ang iba't ibang segment sa Malolos, Bulacan hanggang San Fernando, Pampanga at sa segment sa Clark. Dahil sa sandamakmak na delay di umano sa ilalim ng Transportation Secretary Jaime Bautista, posibleng matapos ang railway project sa twenty twenty-nine o twenty thirty na taliwas sa target na twenty twenty-six o twenty twenty-seven.